Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mo almusal. Alam nyo, lagi niyong tatandahan, hindi lang ako, dapat lahat tayo sa buong mundo, mga tao, na mapagpasalamat tayo sa Diyos. Bakit? Nakalagay sa Biblia yan eh. O basahin ko ha. Ito, Biblia, Amen Bible. Sabi ni Apostol Pablo, ganito po mababasa. Ganito ang mababasa. Unang Tesalonica chapter 5, 16. Magalak kayong lagi. 17. Palagi kayong manalangin. 18. Magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Yun. Utos po. Lagi tayo mapagpasalamat sa Diyos. Eh bakit tayo magpasalamat? Kasi po ang pagkain ng tao sa buong mundo ay binigay ng ating Panginoon Diyos. Ayon po dito sa Mateo, babasahin ko na naman para meron tayong pruweba. Ito nakalagay sa Mateo chapter 6 verse 9. Sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin. Ama namin, nasa langit ka. Oh. Sambahin nawa ang iyong pangalan. In verse 11, bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. Sino nagbibigay pagkain sa araw-araw ay sa Panginoong Yesus? Wala pong iba kundi ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Kaya dapat lamang napasalamatan natin. Gaya ko, sa intro ko, pinasalamatan ko na kagad ang Diyos. Eh bakit? Yun nga nakasulat eh, yan nga ang utos eh. O kayo ba nagpapasalamat? O baka naman hindi. Doon sa amin sa Pampanga, nung bata kami, sabi ng aming mga matatanda, bala mo moros kayo ano? Yako biyasang pasalamat. O, ang tawag ng mga matatanda sa amin sa Pampanga, kapag hindi ka mapagpasalamat, moros ka. Hindi ko naman alam <laughs> anong ibig sabihin ng moros. O kung meron nakikinig ng mga Kapampangan, sige nga, bigyan nyo ng kahulugan yung moros. Para naman iset nyo sa akin, para na maintindihan ko rin. Okay, ito yung almusal ko.
Oh. Pansit. 20 pesos lang yan. Dito sa amin marami nagtitinda. Basta may pera ka. Ha? Kahit anong oras. Ganyan dito kalupit ang tindahan. O tsokolate. Ito yung mga binibili na sa mall ito. Ha? Grocery. Yan ang binigay ng ating Panginoon Diyos sa akin na aking almusalin sa umagang ito. Masarap. Kaya pwede na ako mag-almusal pagkagising kaninang umaga. Siyempre, pasalamat muna sa Diyos na binigyan ka ng masarap na tulog at ginising ka niya. Yun, pasalamatan mo kagad yun. Nasa banig pa lang ako, ginagawa ko na po yun. Ngayon, gumawa ko ng luya, dilaw, tsaka bawang sa kulong tubig. Minom ako. Nung kaya ko nang inumin yung mainit, o magpapalipas muna ng 30 minutos bago mo almusal. Ginawa ko, nilibot ko muna yung aso dito sa aming barangay, walking, walking. Walking, walking, maganda sa daloy ng dugo yan. Kaibigan, maganda. Yan, yung dalawa sila, eh, Summer at Winter. Pareho silang Shih Tzu. Hindi sila pango, pangit yung pango, matatapang yun, nangangagat eh. Yung mga nakalabas ang nguso, hindi. Kaya itong dalawa ko, mabait ito. Si Summer, 4 years old, babae, si Winter is 1 year old, tsaka 3 months. Lalaki naman siya. Magkaiba sila pinagmulan. Yung isa, si Summer, Laguna, si Winter sa Cavite. Ngayon. So, tapos na yon. Kakain naman ako. Pero bago kumain, nilatagan ko muna sila ng pagkain. At ay balon-balunan, bumili ako 160. Pinakulo ko yon. Yan, inatado ko na sa kanila. Nasa lugar ng kainan nila yon. Ano pa? Dog food na Pedigree. Yung mini and adult. Yung mix-mix ang laman. Ito. Yan. Ito, mix-mix ang laman, no? Iba-iba. Halo-halo na. Yan. Nandyan lang sa lugar nila. Yung kainan nila. Anytime, kasi natutulog sila. <laughs> Napagod kanina eh. Kaya yan, natutulog sila. Bagamat si Winter kumain ng kaunti kanina, pero tinamad ubusin eh. Kaya nandyan lang. Para pagkagising nilang dalawa, ito natutulog sa baba ko eh, dalawa yan. Yan, babanatan nila. At least, hindi na sila, yung iba sabi, isa lang beses kain daw. Hindi totoo ako. Nandyan lagi ang pagkain, nakatag. Kasi ang aso, pag busog yan, busog yan, di na magkakain yan. Parang tao.
Pag busog, hindi nakakain kahit maraming pagkain. Ganyan din ang aso. Ngayon, bakit ko nilalagay dyan? Simple lang. Anytime na magutom sila, kain lang sila. Anytime. Hanggang ating gabi may pagkain sila dyan, nakahatag. Ngayon, bago sila matulog sa gabi, ating gabi gusto sila kumain, kumain sila. Unlimited ang pagkain nila. Eh, bakit? Eh, aso nga sila eh. Ano ang aso? Man best friend. Oh. Kung best friend mo yan, gugutumin mo? Siyempre, hindi. Latagan mo ng latagan. Kaya sila, nakalatag lang yung pagkain. Kaya hindi na kailangan mangingi pa sila. Diba, kaibigan? Iba tayo eh. Iba. Iba tayo sa pag-aalaga ng mga aso. Kasi lover dog po ako. Nung pambata ako, likas na sa akin yan mapagmahal sa aso. At marami na po akong naging mga aso nung araw. Okay? Sige. Kain na tayo. Itong pagkain na ito, nakita nyo naman, ano? Oh, ito, baka hindi nyo pa nakita. O, pansit, 20 pesos lang yan. Dito lang, marami dito yan. At saka, chocolate. Tignan nyo, chocolate. Yan. Lahat ng yan, binigay ng ating Diyos sa akin. Amen? God is good all the time. Sige po. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. Like, share. Yung mga na-share, share nyo sa iba. In Christ alone. God is good all the time. Jarang, jarang, jarang. Close, open. Senior po ako, 64. Ditong August, saka kaka 64 ko lang. Stroke no, 6 na taon. At person with disability, 6 na taon din po. Eh bakit? Ito, may tama rito yan. Dito lang naman. Kaya, nagparehistro po ako ng PWD noong hindi pa ako senior. Pero ngayon senior na ako. Doon ako kumukuha ng benepisyo. Yung, ano yon? Senior Citizen Benefits ng City Hall of Manila at ng National. Okay? Hanggang dito na lamang. Sana meron kayong natutunan, ano, kahit konti lang, sa aking munting mga paliwanag sa inyo. Lagi niyong tatandaan, mapagpasalamat po tayo sa Diyos. Alam niyo, kapag nagpapasalamat kayo sa Diyos, ang Diyos ay masaya sa iyo. Pero yung wala kang pasalamat, kain ka lang ng kain, Ang masaya ikaw. Ikaw ang masaya. Ang Diyos hindi. Eh bakit? Ala ka nga pasalamat eh. Ang sabi ng Kapampangan, moros ka! Kabiyasa magpasalamat! Thank you for watching.